Kayo mga rookies, sino sa inyo yumari doon sa hostage? Ha?
Sir, engkwentro yun eh. Maraming pwedeng mangyari.
Hindi pwedeng kahit ano pwedeng mangyari, lalo na ako sumusuko na.
Eh, para bang kami naman ang sinisisi nyo niyan, sir. Parang kami pinagbibintangan nyo. Eh, di ba, sir, si Attorney Ganda yung pumasok kanina na may witness na itinuturo kung sino yung pumatay?
Baka naman nakakalimutan niyo, sir, dahil medyo nakainom kayo. Kaya nakakalimutan niyo yung nangyari.
Ferrer, kahit na gano'ng karami pa nainom ko, natatandaan ko lahat ng ginagawa ko. At itong kamay ko, kahit kailan hindi pumalpak, maski ano pang engkwentro. Tandaan mo yan.
Sir, mukhang dinuduro niyo ako, sir.
Hindi kita dinuduro.
Huwag, partner.
Brad,
Tama na yan.
magkakasama tayo. Konting lamig.
Eh, sorry, sir. Mauna na ho ako.
Pasensya ka na, idol.
Sir! Parang awa niyo na, sir! Sir, tama! Sir! Tama na po! Sir! Tama na po! Tama na po, sir! Sir! Ano ba atraso ko sa inyo? Tama na po, sir!
Atraso? Masyado kang madaldal.
Sir! Sir! Sir!
Hello, Miss Beautiful. What can I do for you?
Napakasama mo talagang tao!
Aray! Ba't mo ako sinampal?
You!
Ano ting pupunta ka dito, sinusugod mo ko, inaway mo ko, ha?
Ang kapal talaga ng mukha mo! Pinatay mo yung kaisa-isang witness ko laban sa'yo!
Excuse me, attorney, wala akong pinapatay na witness mo, ha? Gumagawa ka lang naman ng paraan dahil alam mo, tinarbaho ko ang dati mo, eh. Baguhin mo na yan. Buko ka na rito, eh. Yung mga pagpunta-punta mo rito, di ba? May gusto ka sa akin, ano? Huh.
Ang kapal ng mukha mo!
Aray ko, nakakadalawa ka. Tama na!
Sige!
Hmm.
Ano? Sarap, no? Ha? Isip-isip.
Victor!
Sir.
I'll see you in court.
I'll see you. Bye.
Paliwanag mo nga sa akin, ba't mo ginano si Atty. Montero?
Hello?
Sir, pupunta na lang yan dito.
Excuse me, sir.
Parati na lang akong ginigere.
Sir, para po sa inyo.
Hello? Sigurado ka? Ano oras?
Bakit? Ano kailangan mo?
Pulis ako.
Pulis lang pala eh. Anak ako ng general. Umalis ka na nga! Supi! Umalis ka na!
Anak ng general, ha? Anong pinagmamalaki mo ngayon? Ha?
Saang lugar ka dinala?
Sa Hillview Hotel ho.
Anong oras?
Alas 10 ho.
Saan ang investigation?
Doon po, sir. Doon ho. Doon po.
Sino bang in charge dito?
Ako. Bakit?
Buluran?
Mr. Dizon?
<laughs> Ikaw pala may hawak ng kaso ng kapatid ko.
I'll handle this, Mr. Dizon.
Sure.
Ito bang complainant?
Ah, oo.
All right.
Ang mabuti pa, pirmahan mo na itong mga papeles para wala ng problema. Para maayos na lahat.
Teka, teka, sandali lang. Sino ka ba? Masyado kang agresibo.
Abogado ko yan. Siya ang aking representative, si Attorney Dihilo.
Attorney Dihilo. Hindi kaya mahilo mga nagrereklamo sa ginagawa mo?
Para sa'yo rin naman yan, Buluran eh. Kapag pinalampas mo ng more than 8 hours ang detention ng kliyente ko without filing any charges, masasabit ka sa kasong illegal detention.
Wala pang 8 oras eh. Eto nga eh. Kinukunan namin ang statement ng biktima para may file kagad sa piskalya.
Huwag mo na ako paikutin pa. Weekend ngayon. Walang pasok bukas, dadaan pa ang linggo. Aabutin ng more than 48 hours ang kliyente ko sa pagka-detain. Alam ko na yung style yung yan.
Gumawa ng kliyente mo ng weekend. Wala akong magagawa kung makukulong siya hanggang Lunes ng umaga.
Buluran, tapusin na natin tong kasong to kagad. Kung pwede ngayon. Alam mo naman ako, fast worker ako. May pangalan ako, at alam mo yan. Meron akong reputasyon na dapat kong protektahan.
Pareho lang naman tayong may reputasyon na pinoprotektahan. Di ba, Mr. Dizon?
Pwede bang makita ang kapatid ko?
Alex?
Sir. Miss?
Oh, Atty. Dihilo, ayan ka na naman eh. Hindi lang yan ang kaso sinampa namin sa kapatid ni Mr.
Buluran, kung tungkol doon sa barel, kumpleto ang papeles noon.
Dizon.
Nandiyan ang mission order, ang lisensya. Baka gusto mo makita?
O nga pala, nakalimutan ko. Anak pala siya ng general.
Ah, Sarge. Pasensya ka na. Alam mo naman yung mga bata ngayon. Mahilig sila mag-name drop.
Hey, bro! Just in time! I knew I could always count on you!
Dex!
Mr. Dizon!
Huwag kayo makikialam dito!
Mr. Dizon!
Talaga!
Sir! Sir!
Teka, teka! Tama na! Huwag kang makialam, Buluran!
Ano ba? Sir, tama na ho, sir.
Tama na!
Miss, pirmahan mo na ito. Para maayos na lahat. Para wala na problema.
Hindi ka ba nag-iisip? Ito na ba ang kahihiyan na bibigay mo sa akin?
Ayusin lang natin. Pirmahan mo na. Akong bahala sa'yo.
Baka mamaya kami pagkamalang gumulpi sa kapatid mo eh.
Ito eh!
Tama na yan, sabi. Respetuhin niyo opisina namin.
Mr. Dizon, okay na. Wala na problema. Pumirma na ang complainant.
Bilib ako sa attorney. Tumalikod lang ako sandali. Nabaliktad mo na mundo.
Wala tayong magagawa. Pumirma na eh.
Ang gulang mo talaga. Miss, sigurado ka ba sa desisyon mo?
Wala namang mangyayari eh. Baka madyaryo pa. Ang alam nila, nasa Kuwait ako. Hindi nila alam. Naloko lang ako ng agency.
Kaya napilitan akong pumasok sa club para makapagpadala ng pera.
Salamat, Buluran. Tatandaan ko to. May utang ako sa'yo.
Wala yon. Lahat na nagkakautang sa akin, kinakalimutan ko.
Matibay, ala kumot. Alay kumot. Kumot kayo dyan mga inang. Alay magandang habi. Habing Batangas. Alay habing Batangas.
May pupuntahan lang ako.
Sige. Kumot! Kumot kayo dyan! Alay kumot kayo riyan. Kumot! Alay kumot! Panaklop kay misis. Kumot kayo riyan, misis. Alay kumot mo! Alay kumot na matibay. Hawing Batangas. Kumot kayo riyan. Kumot!
Magawang payong!
Tigil!